Hi guys! So sa mga nagtatanong kung ano-ano nga ba yung laman ng aking bagahe nung ako ay pumunta dito sa Japan, eto na. So alam niyo naman kapag ikaw ay under the jetprogram at magiging A L T dito sa Japan, sagot ng jetprogram ang iyong pamasahe papunta dito at pauwi. At syempre kasama na nga doon ang dalawang bagahe na hindi dapat lumampas sa tig twenty kilograms. At isang bag na hand carry na hindi dapat lumampas sa seven kilograms. Actually, medyo maliliit nga itong mga bag na meron ako. Madalian lang din kasi actually itong preparation at pag-e-empake. Anyway, at least ngayon mapapanood na ninyo, magkakaroon kayo ng idea. So syempre, bilang hindi ka pa naman agad-agad sa sahod, no? I advise na magdala ka ng maraming pagkain. Actually, yung iba nga o madami sa amin ang nag-intend ng isang bagahe para lamang sa pagkain. Syempre, mamimiss mo rin to kapag nandito ka sa abroad. Kaya magbaon ka na lang ng mga Pinoy food. Huwag po rin kalilimutang magdala ng maraming toiletries, guys. Nako, napakamahal ng presyo ng mga yan dito.
Nice.
At medyo mas matapang pa rin yung mga products natin dyan sa Pinas. O baka mas nasanay lang talaga tayo, no? Condiments, huwag niyong kalilimutan mga kapatid. Meron din namang bilihan ng mga Pinoy products dito, pero napakamahal. At syempre, bilang pampasalubong mo sa iyong mga co-teachers, yung dried mangoes na nakikita ninyo, yan po yung dinala ko. May tinatawag kasing omiyage dito sa Japan, parang courtesy ba? Yung iba ang dala nila yema, makapuno, o mga products dun sa lugar nila. Pero sabi kasi nila mahilig daw sila sa dried mangoes. Lahat ba bibigyan ng omiyage? Well, pwede namang hindi lahat, pwedeng yung mga head lang. Pero ako binigyan ko lahat ng mga faculty. Nakalagay naman dun sa iyong magiging contract kung ilan ang miyembro ng faculty. Planner, nagdala ko ng planner at ng diary. At ito na nga, magdala lang tayo ng konting damit. Pina-vacuum seal ko lang yan mga kapatid.
Kapatid.
Actually, pagdating ko nga sa hotel sa Manila, yung iba dyan inipon ko pa. Magdala ka ng Filipiniana o ng Barong Tagalog. Magagamit mo yan sa orientation at syempre sa unang araw ng pagpapakilala sa eskwelahan. Pwedeng hindi ka na magdala ng winter jacket. Marami namang mabibilhan dito. Unless yun yung araw o buwan ng dating mo.
Kung masanay ka sa kape at hindi ka mahilig sa tsaa,
Magdala ka rin ng maraming kape, cup noodles, mga sabon na hiyang mo. At kung mahilig ka magpapremyo sa mga estudyante mo kapag recitation, pwede kang magdala ng mga chocolates na galing dyan sa Pinas. Kahit yung mga tig